Divorce?
No, I want a divorce. US citizen naman ako. Total, doon naman tayo kinasal. Mas mapapabilis ang proseso kung doon natin gagawin.
Hindi ako papayag, Gina. Hindi ako papayag sa gusto mo. Hindi kita i-divorce. Mananatili tayong kasal. Mananatili tayong mag-asawa!
Hindi mo ako pwedeng ipilit sa ayaw ko!
Sir? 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 Bawal sa inyo yan, ah.
Wala, konti lang to. Huwag mo akong tindi na, waiter. Pakikunan mo ako ng isang baso, please. Thank you, thank you. Okay, ito. Ano ko muna. Hindi naman magagalit ang misis mo siguro, no?
Eh, sir, <laughs> hindi pa ho ba tayo uuwi?
Saan, Guido? Saan ako uuwi? Sa pag-iisa na naman.
Sir, nandun po yung anak niyo. Yung apo niyo.
Oo, alam ko, pamilya ko sila. Pero kulang pa yan. Kaya nga ako nag-asawa ulit eh. Pero mali ang babaeng minahal ko. Nagsisisi ako.
Naintindihan ko, sir.
Gina, di ba talaga totoo, ha? Ayaw mo na? Suko ka na? O nalulunod ka lang sa galit mo? Gusto mo akong saktan! Gusto mo akong gantihan!
Hindi na mahalaga kung anong dahilan ko, Gerald. Kahit naman saktan kita, kahit magalit ako sa'yo, kahit tamaan ka ng kidlat ngayon, hindi mawawala ang galit ko sa'yo! Ginago mo ako! Niloko mo ako! Pinatay mo ako, Gerald!
Gina. Gina.
Hindi, gusto ko nang mabuhay! Kailangan ko nang mabuhay para sa anak natin! Kaya sa ayaw at gusto mo, magdi-divorce tayo!
Hindi!
Hindi, nagigigil na ako.
Hindi, Gina. Hindi ako naniniwala sa sinasabi mo! Alam ko sa puso mo, gusto mo pa rin ako, mahal mo pa rin ako, Gina!
Tulungan mo ako!
Gina!
Nagigigil na ako sa'yo! Bitawan mo ako!
Ito ang pinakamalaking tanong ko, Guido. Sa kabila ng lahat ng nagawa ko, bakit hanggang ngayon galit pa rin ako kay Betsy?
Sabi nila, sir, ang galit ay nag-uugat pa rin sa pagmamahal. Baka po may nararamdaman pa kayo sa kanya kaya hindi mawala-wala ang galit.
Alam kong mahal mo pa rin ako, Gina. Ayoko mawala ka sa buhay ko.
Ano? Tapos ka na? Tapos ka na? Divorce tayo, Gerald. Sa ayaw at sa gusto mo.
Hindi ako papayag, Gina. Ilalaban kita! Saka paano na yung anak natin si Mindy, ha? Sana maisip mo yan!
Huwag na huwag mong gamitin si Mindy sa usapan na to! Subukan mo.
Pamilya tayo, Gina! Huwag mo na mahayaang masira to!
Hindi ako ang sumira sa pamilyang to. Lahat ng to nangyayari dahil niloko mo ko! You deserve this!
Gina! Gina! Gina, sandali lang! Gina! Ano ba? Gina! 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 Ah!